Buenas tardes, damas y caballeros. Triggered na naman ang mga D D S vloggers dahil uh, inexpose ni uh, uh, Presidential Communication Office Undersecretary Claire Castro ang uh, pagpaparty nila or uh, pwede natin sabihin baka victory party ito, ha? Kasama si uh, si Uh, former Ombudsman Samuel Martires habang binabayo ng uh, ng bagyo ang uh, Cebu, ah, at uh, maraming na biktima doon. Eto sila nagpa-party, party, party. <laughs> At uh, nung uh, diniscuss ito ni Claire Castro, ah, galit na galit sila <laughs> kay Attorney Claire, ah, ah, kasi ano ba daw pakin ito? Kumbaga parang sa kanila parang uh, parang chance meeting lang, ganun. Eh pero hindi ito tinanong ni Attorney Claire. Ah, ang uh, biggest question diyan, sino nagbayad sa sa party na yan? Mga mga contractor ba? Si Senator Joel Villanueva ba? Si uh, sila Henry Alcantara ba? <laughs> O si Bryce Hernandez? <laughs> At uh, bakit hindi hindi bakit hindi imbitado si uh, si si Senator uh, Senator Joel Villanueva, ha? Eh kwan yan, dapat uh, uh, enjoy sila lahat diyan, di ba? Dapat uh, happy-happy lang, ha? Kumbaga victorious. Victorious ang pagdepensa ni nila kay uh, kay uh, uh, Martires sa issue ni Joel Villanueva. So dapat uh, kuan ito, ha? Uh, dapat sagot. Sa hindi naman pwede K K B yan. Dapat sagot yan ni uh, ni uh, Joel Villanueva, ha? O, sige, enjoy naman kayo. Pero ngayon, grabe ang reaction nila. Kulang na lang patayin nila si Claire Castro sa sa social media. So pakinggan muna natin. <laughs> ah, it, uh, pakinggan na natin itong uh, uh, itong vlog ni Senator Claire, ah, ni Senator ni uh, uh, Undersecretary Claire Castro ukol dito sa bagay para malaman nyo kung bakit uh, triggered na triggered sila sa kanya. Ah? So ngayon lumalabas na talaga, ha? Lumalabas na na uh, si Martires ay hindi talaga ombudsman ng uh, ng uh, taong bayan, kundi ombudsman. Ha? <laughs> Ombudsman, ha? Tama yan, ikaw Pipa. Ah, ombudsman ng mga Duterte. So pakinggan natin itong uh, itong vlog ni Claire Castro ukol dito.
Clear. Okay? Papakita ko sa inyo. Okay, pictures, photos. Ito. Okay. Yan. Kita ba? Ay. Saan? Yun.
Ayan, pinakita niya yung picture na yan.
Wait lang. Yan. Kita nyo? Oh, di ba? Ito, parang ito mga ka-clear. Okay? Si M J Quiambao Reyes. Ah, ito yung isa sa kinumbida sa house. Tingnan natin. Ha? Sino-sino yung mga kinumbida sa house? Uh, House of Representatives uh, invited. Wait lang mga clear, ha? Hanapin ko lang. Sino-sino ba yan? Mm-hmm. Hanapin natin sino-sino mga pangalan. Hindi ko matanda yung mga pangalan nila eh. Ah, saan dito? Ang pangalan nila, wait ah. Si... Okay, ang mga inimbitahan na, Trixie Cruz Angeles, Krizette Laureta Chu, Sass Rogando Sasot, Mark Anthony Lopez.
Kasama, nandyan, nandyan.
Ito yung ano eh, yung nagwa-water cannon, si Mark Anthony. Lorraine Marie Badoy Partosa, Jeffrey Almendra Celis, Doctor Richard Mata. Ah, yung, si, kasama pala talaga, D D S pala si, oh, D D S nga siya, si Doctor Richard Mata. Siya yung ano, siya yung tumiligsa kay Mayor Magalong, ba't daw nasa Davao City, nag-iimbestiga doon. Ethel Pineda Garcia, Joy, Joy ba to? Di, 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 anong pangalan to? Joy Cruz, alias Joy Cruz. Aaron Peña, ayun, M J Reyes, yun ba yan? M J Reyes, no? Ito, ito. Sila yung mga invited sa nine tri TRICOM. Para dun sa mga fake news peddlers, ha? Para sa fake news, okay? Tingnan natin. Okay, tingnan natin na, ha? Yan, yan. Ito, hindi ko alam mga to. Hmm. Ito yata si M J, tama ba? Ay, bakit ba ito tinuturo ko?
Okay, ito, itong, ito si, nakita niyo si ano? Hindi makikita yung cursor ko eh. Si ano nandito, ayan, sa, sa gitna, sa may gitna. Di ba? Tapos itong account na to, naka-live kasi to dati mga ka-clear. Tapos, uh, nawala na daw. Pero na-screenshot. Na-screenshot. So, ang nag-content nito ng live, itong si M J Quiambao Reyes. Yung isa sa mga nakumbida sa TRICOM. Tapos, ito yata yung Joy Cruz. Tama ba? Joy Cruz. Ito, itong, itong medyo whitey ang buhok. Anong pangalan nito? Wait lang. Ethel Pineda Garcia ba yan? Hanapin ko lang. Wait lang. Hindi ko sila masyadong kilala.
Tinitingnan pa ni Attorney Claire yung uh, yung mga identity ng mga mga vloggers.
Hanapin. Oh, nga, siya nga, mga kaklear. Siya nga. Siya yung hindi po gumagawa o nagsusulat ng balita. Ako po ay nagkokomentaryo lamang sa mga nababasa ko. Ba? Yan. Okay. So, okay, okay. Picture, picture tayo. Yan. Ay, nasa na ba ako? Okay, yan, no? Ito, si Trixie Cruz, Ethel Pineda. Ito, hindi ko kilala to. Mga clear, sorry. Itong guy, <laughs> hindi ko rin kilala. Okay? So, next. Picture. Ha? So, saka tayo mag, ano, saka tayo mag-komentaryo. Papakita ko lang yung mga picture.
O marami marami siyang picture pinapakita pero parang iyan lang.
Picture. Ito. Yan.
Ah, sila-sila rin, ha?
Ito na.
Nagkakantahan sila, nagkakantahan sila, nag-enjoy sila.
So, ito si M J, di ba? Ito ba yung M J Reyes? Ah, M J Quiambao Reyes. Yan. Oh. Party, party. Party, party with the D D S. Clear. Wala naman sa party, party. Tapos naman na siya eh. Tapos naman yung kanya ng pagiging ombudsman. Kaya lang, minsan iisipin mo, gaano sila ka-close kay ex-ombudsman Martires na makapag-invite sila ng ganitong klaseng party-party. Diba? So, hindi ba makakaila na D D S, although dininay naman nitong si Ombudsman Martires na siya ay D D S, hindi siya daw die-hard Duterte supporter. So siguro Duterte supporter lang. Hindi nga lang die-hard. Dahil ang kanyang uh, loyalista daw siya sa tatay ni P B B M but not kay P B B M.
Ganun na rin yun.
Diba? So inamin niya. So, kasi dalawang beses siyang na-appoint ni Pangulong Duterte as Supreme Court Justice. Tapos nung nakarating kay Pangulong Duterte yata na wish niya maging ombudsman, in-appoint siya kahit yung gano'n na edad niya. Kaya ang tanong natin, sa edad bang gano'n?
Ano, ano yung iba niya pang na-accomplish? Siguro marami naman mga eh lang ang na-highlights dito eh yung mga tipong mga gawain na pumapabor sa mga Duterte. Pumapabor doon sa mga public officials na pwedeng mamayagpag sa mga pangungurakot. Ah, hindi naman natin sinasabi hinayaan niya, tinuloy niya. Pero kasi ganun yung nangyari sa kanya mga ano, sa kanya mga orders, sa kanya mga rules. Di ba? Oh, next. Picture. Next. Um, okay. Ito, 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 ito. Ayan, kasama siya.
Uh, pinakita niya yung picture ni Trixie Cruz Angeles.
Ayan. The very professional attorney, Trixie Angeles.
<laughs>
Eh? The very, very professional. Uh, diplomatic. Uh, yun. How to describe her. Very, very, very professional and very, very, very diplomatic. Diba? Kaya siguro sa sobrang niyang pagiging diplomatic, ayun. Diba? Nag-resign siya agad uh, as uh, press officer or rather uh, press secretary. Yeah? Ilang taon na, ilang buwan lang siya? Ha? Three months? Three months and two days? Oh. Ganon. Ganon siya sobrang pagka-professional. Okay? Kaya tatlo, uh, tatlong buwan lang siya tumagal. Ayan, ha? Pero sa tatlong buwan kang tumagal, wala ka pang masyadong alam kung ano nangyayari sa Malacanang. Diba? Hindi mo alam kung gaano kasipag ang Pangulo. Kaya sa akin lang mga clear, ha? Sa tatlong buwan mo lang tinig, tinagal, hindi mo makikita kung gaano magtrabaho ang Pangulo. And at the time, diba? Ang dami pang pinasok na mid- midnight appointees. Diba? Ni dating Pangulong Duterte. Tatlong buwan, paano makakapagtrabaho agad ang Pangulo kung pinasakan ng maraming midnight appointees na Duterte supporter? Okay, tuloy. Ah, kumakanta yata siya dito eh. Okay? Hindi ko alam. Hindi ko nakita yung live nito, mga clear. Hmm, tapos, ito pa. Ito. Yan. Eh, sino to?
Okay.
Ito si ano, Set? Reset ba to? Mga clear? Saan natin yung mga words niya. Hugis, bigas. Ano? Love you, twenty sixty, sabi dito ni Parla. Ang payat na ni Joy. May mga message yan, okay? So, yan, di ba? So, lahat halos ditong nakumbida, yun yung mga nandoon sa Nandoon sa TRICOM. At halos yata ito rin ang dumalo doon sa China na si, si, a seminar for vloggers.
Tama.
Di ba twelve sila na-invite? For free yun ha.
China seminar.
Walang ginastos sila doon.
<laughs>
In-invite sila ng China. Kung, kasi may inamin si Attorney Trixie Angeles eh. Kasama siya doon sa dose. Hindi ko alam kung sila-sila rin yun. Okay? Mga pumunta sa China for free. What? To learn how to vlog, how to make a content, and to know the background of China. Kasama yung pag-aaral ng background ng China.
And to worship China.
Kaya siguro, sinasabi ni Mark Lopez, nagwa-water cannon din tayo. Kasi ba yun yung naaral nila doon sa seminar nila.
Siyempre, bu-, uh, kwan yun, propaganda trip yun. Yung uh, bubombahin sila. Lahat ng anti-Philippine propaganda. Biro nyo, magagawa nila yun? Na pupunta sila doon para lang turuan sila how did to destroy the Philippines. Grabe, no? Grabe yung mga trips na yun papuntang China. All expenses, expenses paid. At sa experience ko uh, bilang reporter, uh, uh, meron pa yan kwan, meron pa yan pocket money. Ha? Pero sa kanila, more than pocket money siguro. Baka may monthly pa.
Background ng China. Wait lang, mga clear. Wait lang. Ito, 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 ito. Ay. Ito. Ayan ang mga kasama sa party. Party, party. Hmm, di ba? Di ba kasama rin siya doon sa, tama ba? Umatin ba siya doon sa ano? TRICOM? Basta alam ko umiyak doon kasi ipit na ipit sa pagiging fake news ped peddler, yung si Krizette. Yun yung umiyak. Diba? Okay, next. Hmm, to. China. Diba? Ah, sino to? Sino to mga clear? Ay, nandito si Jun Calio. Okay. Ah, Coco Lokoy. Coco Lokoy. They can make their own content para iangat siya. Hindi napansinin. Oh, Maria, sabi ni Moira Singson, Coco Lokoy, Coco Lokoy po ninyan. Ah, thank you, Marie, Moira. Di ba? Para hindi pansinin yung confidential funds. Pero, C O A, tingin ko dapat niyo to. Hindi siya nagre-report. Hindi niyo pala nagre-report, C O A? Ba't hindi niyo naman nagre-report ng ombudsman, ng ano, ng, ng confidential funds? But anyway, at that time, panahon siya Duterte. Mukhang hindi talaga siya magre-report. Eh, ganun din yung dating Pangulong Duterte. Hindi siya nagre-report ng confidential funds. So, gagayahin niya lang. Pero panahon ni dating ni Pangulo Marcos ngayon?
Ha? At ano ko nga kaya? Na, na ano to?
Oh, interesting.
Ng C O A. Kasi hindi siya marunong mag-report.
Interesting fact ito ha. Meron rin palang, oh, tama, kung meron rin confidential funds ang uh, Office of the Ombudsman. So dapat uh, suriin rin ito ng Commission on Audit, ipa-report ito. Ano ba nangyari sa confidential funds ng uh, Office of the Ombudsman? May point ito si Attorney Claire ha.
Hindi siya napa-flag. Hindi siya na A A O M. Takot? Kasi pinagsabihan niya yung C O A, o wag C O A, okay, magpa-flag ng public, ha? Takot? Takot ba ang C O A sa kanya before? Hmm, di yan magandang senyales, ha? Oh, kumakanta, ha? Happy-happy talaga sila. Okay, ito pa. Wait.
Okay, so anyway, uh, uh, most of that, uh, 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 tinitingnan na lang ni Attorney Claire kung sino-sino ba yun mga, mga kasama roon. Pero uh, suffice it to say, yung mga big, big uh, guns yun. Mga talagang rabid uh, Duterte supporters, rabid uh, yung pinapunta ng China to defend China and uh, to attack the Philippines. Kumbaga, ito talaga yung kumaka, mga sundalo, ito yung mga general na mga D D S. Ito rin yung napatawag sa, sa TRICOM na inindyan natin dahil wala tayong tiwala sa mga, sa mga namumuno <laughs> doon sa TRICOM. At and proven right naman tayo dahil lumalabas, meron rin sila mga insertions. Kumbaga, gumagawa lang sila yung uh, uh, ops naman, count ni Romualdez kay Sara Duterte, kapalit ng uh, inserted funds, pork barrel funds, at saka ayuda funds galing sa atin. Kaya I did not go there. Buti na lang kasi ngayon, uh, hanggang ngayon pinag-uusapan pa yung mga pumunta roon sa TRICOM. Ha? So, uh, kaya tama si Crisobel, yung TRICOM became Tuwadcom. Ha? Yeah, yung, isa pang ayaw ko, ayaw ko doon sa TRICOM na yun, uh, gusto na natin i-forward na nila mahabang may time pa yung, yung impeachment complaint sa Senado, inupuan pa nila kung ano-anong ginagawa nila. Embes i-kuwan na, mag-concentrate na to, to forward. By the time na forward nila, wala na, too late. Last day na ng uh, session ng Senado. Nagamit tuloy yun ni, uh, ni Chiz Escudero para sabihin na kayo nga, inupuan nyo ito since December, uupuan rin namin ito ng three months, six months, hanggang pinatay na nga nila. So, uh, kung December pa pinorward na nila, ipinasa na nila sa, sa Senado, walang time para uh, mamaniobra pa sila Sara. Kung, kundi ma, Matutuloy. Yun. Ay, thank you ha. Uh, Ploylen uh, Naselusaya. Salamat ha. Salamat sa suporta ha. From Canada, all the way from Canada. Okay. Ah, so, yan. Ha? Sabihin nyo lang, ah, dinner lang yan. Parang sinasabi nila, eh, wala, there's nothing to it eh. Nakita-kita lang kami ha. Nakita lang, nakita, kita-kita lang kami. Ah, nagkantahan kami, ano masama dyan? Ang masama dyan dahil uh, uh, paulit-ulit itong si, it's all about optics yung nakikita mo. Paulit-ulit itong si si Martires, tulad ng sinabi ni Usec Claire Castro, uh, paulit-ulit niya sinasabi na hindi siya D D S. Ha? Hindi siya D D S. Pero saan pinapakita niya ah, ngayon, tulad ito, kasama na ito. Ha? Pakipag-meeting, pag, uh, pakipag-party-party, pakipagkantahan sa mga D D S vloggers, eh, pin, kwan talaga, ha? Lumalabas, si, malaking sinungaling talaga siya. Nagsisinungaling siya. Sinabi rin niya na uh, na-meet na lang daw niya si, si Duterte no na, na swear na, na swear into office. Pero marami mga mga pictures lumalabas na pumunta talaga siya sa Davao nung bago pa lang na-elect si Duterte, na-elect presidente si Duterte. Pumunta talaga sa Davao para humingi yung posisyon sa sa naging kwan pa siya, eh, naging uh, justice ng Supreme Court pa siya. So, kumbaga, talagang no matter what he says, no matter what he says, yung action niya napapakita talaga, ha, na kwan talaga siya, talagang uh, die hard Duterte, at kaya lahat ng mga lahat ng mga desisyon niya uh, as ombudsman for seven years, puro pang depensa lang kay Duterte, ha? Una dito, ha, yung uh, yung uh, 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 pinigil niya yung pagsilip sa mga S A L Ns. Ha? Uh, dahil lang ito it, si uh, si Senator, former Senator uh, uh, Trillanes ay inexposed during the campaign pa yung two point six billion bank accounts, joint bank accounts ni Duterte at si Sara sa mga bangko dito sa B G C, ah, B P I Bank if I'm not mistaken. Kaya uh, pina, niya, pina, Uh, pinagbawalan niya yung uh, pagsilip o paghingi ng, uh, ng media, especially yung S A L N ng mga government officials. Lahat. Ha? At tinigil niya yung lifestyle check on government officials. Kasi uh, uh, dahil dito, di ba noon uso yung uh, ginagawa talaga, lalo na yung, yung uh, Benigno Aquino the third administration, grabe yung paggawa ng lifestyle check noon. Reporter ako noon ng Office of the Ombudsman. Grabe, linggo-linggo may kinakasuhan ng mga opisyales sa lifestyle check. Yun yung panahon, takot na takot yung mga opisyales magpakita ng yaman nila. Pero dahil sa desisyon ni Martires, yun na, pinagyayabangan mga eroplano, mga, mga payong ng milyon-milyon ang halaga, mga, mga mamahalin sasakyan, ha? Na mga Rolls Royce, na mga Discaya, ganun. Kahit hindi government official, pero may government contract. Kumbaga, dyan na, dyan na naging uso yung mga nepo babies. Kumbaga, nawala na tuluyan ng takot na maimbestigahan sila ng ombudsman. Ha? Nagyabang na nagyabang na nagyabang na mga anak ng uh, government officials. Ha? Yun. Uh, dahil yan, itinigil niya yung mga lifestyle checks. Ha? At saka nag-propose siya ng pagpasa ng batas, ha, in twenty twenty-one na i-penalize yung publication of official statements of wealth. So biro mo, ha, ah, imumultahin niya yung mga maglabas na mag, maglabas sa either sa social media or media yung kayamanan ng mga government official. So halata talaga dinedepensa niya yung mga yung mga uh, opisyales. Ha? Uh, una, sarili na niya kasi di umano nag-increase sa fifteen million yung S A L N niya in the first five months after na-appoint siya. Ha? Naging fifteen million kaagad. Although ito siguro hindi pa ito totoo. Ha? At uh, inabo, nag-suggest rin siya na once sa Kongreso na i-abolish na lang yung Office of the Ombudsman dahil nahihirapan daw sila maghanap ng mga witnesses. O, isipin nyo yun. <laughs> Dahil lang hindi sila nagtatrabaho. The worst ombudsman nga. Ah. Kaya during his time, uh, yung conviction rate ng mga magnanakaw bumagsak from sixty-one percent Nung time ni Aquino, sixty-one percent ng mga kinasuhan niya nakukonvict. Nung time ni, ni, ni Ombudsman, everybody happy, naging twenty-six percent na lang ang conviction rate. Ibig sabihin, piyesta mga magnanakaw, happy, happy. Isipin mo, sa kinasuhan nila, twenty percent lang ang nakakasuhan. Isa na doon sa eighty percent na nakalusot si Joel Villanueva, si Samuel Martires, everybody happy except tayo kasi ninanakawan yung pera natin. Ha? So yan. Kaya nga, ha, ah, ang dami sinasabi, hindi ito ombudsman, ombudsman. So yung pala, dahil kinonfirma na niya sa pagpa-party, party, party niya. I'm sure nagpa-party-party na siguro sila yan noon. Hindi lang pinapakita ngayon dahil sabi retired na daw siya. So yun na, nag, uh, nagpo-post-post na sila yung mga video nila. So yan, ha. So again, ha, uh, Martires is caught uh, lying, ha. Nabisto na naman ang pagsisinungaling ni Martires. So we will be keeping watch on this issue kasi uh, dapat talaga uh, he should be made to answer for his crimes. Ha? Pati na ito, ito mga China at mga tri-, uh, mga, mga uh, traidor na mga vloggers, dapat uh, kasuhan rin ito. You will have your day in court one day. Ha? So sige, hanggang dyan dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much uh, to Undersecretary Claire Castro. Baka sabihin ng mga D D S, oh, but nakadalawang vlog ka na kay Attorney Claire, ha? Maka-Marcos ka na, ha? <laughs> The last three days naman na marami nag- nag-unsubscribe sa atin ng mga taga-Marcos nung inuupakan natin si Romualdez. <laughs> Ngayon naman, <laughs> sasabihin na naman, pro-Marcos tayo. <laughs> Ah, sige. Pero nagkataon lang, maganda itong expose ni Attorney Claire na inexpose talaga ang pagka, pagkasinungaling, ha, nitong uh, si uh, former Ombudsman Samuel Martires. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.